Ngayon, magandang umaga sa inyo.
One zero.
Vision po. Gagan. Galing! Laki-laki niya na. Good size. Yo. Ay, ay, ay! Ang laki!
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Prince Pabarlan. Ay, vision!
Kamaya kunin ko.
Ang tagal! First cut, ang tagal po. Good morning, good morning po, good morning. First cut po, good size. Ito po ngayon, magandang umaga sa inyo.
One zero.
One zero. Dito lang po tayo sa Blisog, Water Fish lang.
Sa water spot.
<laughs> Favorite spot. Ay, ito po, nandito tayo dahil umaraw na, hindi na naulan. First cuts po, first cuts oh. Ayan, dito muna. Yan. Ito, oy, oy. Vision. Ito, vision, oy. Vision po. Isod-isod lang ho ng pwesto. Isod-isod lang ho tayo ng pwesto.
Na, bye!
Oo.
Dito.
Dito.
Pero may kumakagat pa doon sa loob. Malaki pa yun.
Ah, yung may tinatapat sa loob.
Oo, sa butas. Wala na rin sa labas eh. Nasa sabi ko na, nasa loob sila eh.
Ba, buenos pala yung floaters na yan ah.
Hindi, tinanggal ko.
Ah, tinang... Ah!
Saka ano ko, pabigat.
Yung... Aba.
Kagat pa ng isa eh. Kanina eh. Nakagat pa yun. Nandun na sila sa loob.
Ano ba pangalan mo?
Word?
Edward?
Guys, pakita ko lang po huli ni Edward, oh. Ito po, oh. Ito po si Edward, oh.
Ito pa guys, oh. Hello guys.
Ayan po, oh.
Kamusta po? Ayan pa, may isa pa, pahabol, hito.
Ayan po, uh, ayan po, may hito pa ho.
Ah, pa-like na lang po sa mga bago pa lang po nanonood sa channel ni Kuya. Pa-like and subscribe po. Huwag po kalimutan.
Salamat po, salamat, salamat.
Pa-like notification bell po. Tapos huwag po kalimutan mag-follow po ha. Marami pong salamat. Update ko po kayo ulit kapag meron pa po kami nahuli.
Ayan po si Eduardo. Dito po yan, taga Bliss po yan si Edward. Si Edward po, doon no, nakapwesto sa pinagpwesto ko kaninang umaga. Di bali ako, umisod lang po ako dito bandang gitna ho. Yun o, nakatsambahan niya po yung mamo na tilapia ho. Talagang ganun po, swerte-swerte, tapat-tapat lang po yan talaga. Gaganda ng kulay oh. Vision. Vision po. <laughs> Gaganda po ng ano, kulay pag nahuhuli nyo sa tubig oh.
Wow!
Pag naangat mo na, namumutla na oh, sa takot. Kulay pula siya pag naangat na. <laughs> Namumu namumutla na. Indong mo na, mamaya na. Nakadali si... Uy, ang gandang kulay niyan. Ayan po, si Boyet Vista.
Gandang kulay.
Galing. Laki-laki niya na. Ang ganda, ang ganda ng size. Baka makawala pa, makawala pa. Angat mo na, angat mo na. Baka makawala pa, sayang.
Maganda tama eh.
Ah, oh, sigurado ka?
Ano, no, laki oh, laki ng tama.
Ah, ah, sige, sige. Ang ganda ng huli ni Boyet, oh. Galing po. Taga Quezon City po yan si Boyet. Mm? Galing, laki ng ano, laki ng huli, oh. Pagkahuli ko, huli rin siya, oh. Galing po. Uy, laki! Ay, ay! Ang laki! Sandali lang, oh, sandali lang. Sandali lang po, baka makawala pa, sayang!
Walang panalo.
Pucha, wala akong dalang panalak. Tama na, pag-uri muna natin.
Wait, wait, dito, dito, wait, wait, sa babaw! Ay! Sayang! Maganda sana may uwi mo, Boyet! Ganda sana!
Sasaluhin ko na nga eh, oh.
Hindi mo sana, hindi, hindi doon hawak.
Ha?
Hindi doon.
Yung pagkahulog ka, sasaluhin ko sana eh. Sayang.
Hindi, hindi, hindi doon ang hawak ha. Hindi, doon. Ano pa, sa linya pa, tapos doon na, pagbagsak, tsaka diinan.
Eh, dito pa lang, pahulog na eh. Sayang, laki ano?
Ang ganda sana uwi mo.
Ah, videoan mo na maganda.
Ah, eh, wala. Hindi na. Sayang guys.
Nakaganon nakaangat na eh.
Oo.
Dapat doon nakaangat na yun, tinandaan nyo ng ganon, sabay takbo na rito.
Angat na nga eh. Sayang, oh.
Binalibag nyo na rito. Para kung matanggal man, maano pa rito, maagapan.
Sayang.
Malaki yun, mas malaki dito yun.
Sayang guys, nakawala.
Ha? Mas malaki rito yun.
Laki. Yung pagpalaglag na, sasaluhin ko na sana eh.
Ay.
Sabi niya, wait, wait. Sabi ni Idol, wait, wait, wag eh. <laughs> Nalaglag na eh. Sasaluhin. Hindi ko nga nadakot eh.
Hindi, hindi doon hawakan sa linya kasi ano yun eh.
Ha?
Babalibag ko yun dito eh.
Oo, dapat dapat Oo.
<laughs> Sayang. Eh!
Pagbalik, babalibag niya, pagbalibag eh, wala na, nalaglag na eh.
Sayang.
Hindi na kasi ano eh, nakita ko na eh.
First, first time na nangyari sa akin, nakahuli ako ng gano'n, nakawala.
Nakita ko na eh, nakaangat, nakakalahati na siya eh. Ibig sabihin, hindi napapalag yun.
Sayang.
Yun lang, na-stress lang yun, nung ano na, umangat na.
Nawakan mo ka. Na-excite si Boyet, nawakan ka agad sa katawan yung ano eh, isda eh.
Dapat di.
Sayang guys. Mamaw. Kawala pa. Hindi yung maganda ang tama eh. Pero naangat ko na oh. Dito lang pagbagsak lang sa baba. Wala. Sayang. Guys, dito lang po kami sa J P Rizal Extension of Guadalupe. Sa may Bliso. Dito lang. Sayang po talaga. <laughs> Hirap makamove on. Kaya shoutout na lang po tayo. Shoutout po kay Boyet Vista ng Quezon City. Shoutout sa'yo, bro. Shoutout kay, kay Spot Vlog.
Shout out po Elvis Belgica, Daniel Fishing Days, shout out. Angler Explorer, shout out. George Fishing T V, shout out po. Kuya Dan Ed T V Official, Kuya Bert Vlog, shout out. Trike Moto, Kelly Inago, shout out. Noel Cruz, shout out po. At shout out po kay Bong and Josie Bolando. Si Bongo nandito kanina. Baka umuwi na kasi marami na rin huli yun. Umuwi na ho siguro. Shout out sa inyo, Mark Anthony Agliday, shout out. Michael Burak, Delmar Dumagit, Ronnie Cortel, shout out. Rene Boy Hungko, Joel Gimmy, and Sandy Velasco, shout out. Shout out kay Worley Agustin, Kate Ingilio, Abigail Ingilio, Ayin Bernabe, at Ani Agustin. Shout out po sa inyo. From Barnique, Tarlac, shout out po kay Delphine Padilla. Shout out. Philip Robles, shout out. At shout out po kay Daniel Enguana Vlog, shout out. Gilbong Albino T V, shout out. Mang Eduardo de Guzman, shout out. Kay Mandario Anduloy, shout out po. Kay Pilyong Angler, shout out. Altom Channel, shout out po. Carla Ramera, Coach A T V, shout out. Rolando Romeo Maluntad, shout out po. At shout out po sa inyong lahat. Salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta po sa aking munting channel. Maraming maraming pong salamat. Thank you, thank you so much. Isyon, oy. Ang tagal. Isyon po. Ang tagal, oh. Tagal kumagat. Sayang lang ho yung mamaw, nakawala. Ito po, oh.
Huli ka, Diego. Mm. Mm. Huli ka. Oh, na naman. Video na naman. O, yan. Ayan. Good size. Yun. Hapon na. Malulupit sila. Sa hapon sila nagkakagatan. Ito po, oh. Good size na po yan, oh. Aray ko. Hapon. Guys, ha, hapon na po. Wala na po talagang tayong nahuli. Meron ho sana mamaw, o wala na po. Kaya po, ito, hanggang sa muli po. At tayo po'y uwi na. Kaya guys, maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa po ninyong pagsubaybay sa aking munting channel. At ito po, iwan ko na po mga ito. Sila Boy Vista, sila Master Ed De Guzman, at saka po si Bicolano Boy. Kaya po ako'y mauuna na ho sa kanilang umuwi. Sige po, maraming maraming po salamat sa inyo. At talaga po ako'y uwing-uwi na. Napakasakit na ng mata ko. <laughs> Sige po, bye-bye po.